Magandang buhay! Kumusta kayo mga bata? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan sa mga oras na ito. So tayo ay nasa ika-6 na linggo na ng ating aralin para sa Filipino 4. At ang ating tatalakayin para sa bidyong ito ay ang inyong aralin na dapat na matutunan para sa una at ikalawang araw. At susundan naman ng panibagong video para naman sa ikatlo at ikaapat na araw. Ang ating tatalakayin para sa linggong ito ay tekstong naratibo na nakatuon sa kwentong bayan, ang Mahiwagang Singsing. Gayon din mga katangian ng kwentong bayan, paggamit ng mga bahagi ng pandiwang perpektibo sa pagpapahayag. So handa ka na ba? So narito yung mga kasanayan na dapat mong matamo para sa linggong ito. Para sa unang araw, tayo ay magkakaroon ng balik-aral. So tingnan natin ang mga katanungan at atin itong sagutin. So ano nga ba ang pangkalahatang tawag sa mga tekstong nagsasalaysay tulad ng anekdota? So ito ay tinatawag nating naratibo. So ito ay nagsasalaysay at nagkukwento. Okay? So letter B, anong tekstong naratibo naman ang nagsasalaysay ng sariling karanasang maaring malungkot o masaya? So ito yung tinatawag nating anekdota. Letter C, ano ang layunin ng isang tekstong naratibo? So ang pinakapangunahing layunin ng tekstong naratibo ay magsalaysay o magkwento. Letter D, anong teksto naman ang may layuning maglahad? So ito ay tinatawag nating mga tekstong impormatibo na kung saan sila ay nagbibigay o yung mga tekstong ito ay nagbibigay sa atin ng iba't ibang impormasyon na kapupulutan natin ng mga bagong kaalaman. Letter E, ano-ano ang mga bahagi ng isang tekstong pasalaysay? So lagit-lagi, ang ito ay laging may simula, may gitna at wakas. So pansinin natin ang lahat ng mga kwento na inyong binabasa, ang lahat ng mga ito ay may simula, may gitna at may wakas. Letter F, anong teksto ang naglalahad naman ng mahalagang tala tungkol sa buhay ng isang tao? So ito yung tinatawag nating talambuhay. So ito ay nagsasalaysay ng mga mahalagang pangyayari sa buhay ng isang prominenteng tao o mga taong maaring kapulutan natin ng inspirasyon sa ating buhay. Letter G, ano naman ang tawag sa araw-araw na tala ng mga pangyayari sa buhay ng isang tao? So tinatawag natin itong tala-arawan. So huwag tayong malilito.
Kapag kwento tungkol sa buhay ng isang tao, ito ay tinatawag nating talambuhay. Kung ito naman ay mga tala ng mga pang-araw-araw mong ginagawa o mahalagang pangyayari sa buhay mo sa bawat araw, ito ay tinatawag nating talaarawan o mas kilala natin bilang diary. Letter H, paano mo maibabahagi ang iyong karanasan o karanasan ng ibang tao? So, syempre, sa pamamagitan ng pagkukwento o pagsasalaysay o yung tinatawag nating pagmamarites. Pero syempre, yung pagmamarites ay hindi magandang konotasyon o ibig sabihin, ano? So, kasi nga, may halo ng chismis yon. So, pero, isang paraan din ito ng pagsasalaysay o pagkukwento. Pero kumbaga, ang pinag-uusapan naman natin dito ay yung positibong paraan naman ng pagkukwento. So, literal na pagbabahagi ng mga karanasan na nagaganap sa buhay ng isang tao o maaaring sa buhay mo. Letter I, anong bahagi ng teksto ang nagsasalaysay sa mga pangyayaring naganap sa anekdota? So, ito ay makikita sa gitna ng isang kwento o ng isang salaysay. Okay? Kasi pagsimula, ito ay kalimitang introduksyon, pagpapakilala, hindi ba tungkol sa isang tao, no? Yung binibigyan natin ng salaysay. So sa gitna, nandito na yung bahagi ng mga pangyayari ng buhay. At syempre, yung wakas, ito na yung parang konklusyon, no? Kung halimbawa, yung mga pangyayari na naglalapit na sa isang wakas. Letter J, maaari bang maging naratibo ang tulang pambata? So, oo, kung ito ay nasa anyong pasalaysay, no? So, parang sa paraan na pagkukwento, pero ang kanyang struktura ay parang sa tula. So, maaring may sukat, maaring malayang taludturan, pero kapag binasa natin yung tula, ito ay nasa anyong pasalaysay o tila ba nagkukwento. Okay, so sa puntong ito, tayo ay dapat na makapanood, no, ng video tungkol sa balita na kung saan ito ay nagpapakita ng pagmamalupit, no, sa mga hayop. So ano ba yung alam ninyo sa pagmamalasakit o pagmamalupit sa mga hayop? So tayong mga Pilipino, kilalang kilala tayo sa pagiging mapagmahal sa mga alaga natin. Hindi ba? Lalo na nung panahon ng pandemya, na-focus halos yung ating mga atensyon sa pag-aalaga ng mga halaman at pag-aalaga din ng mga hayop. So yung iba nga talagang gumagastos pa ng malaki para lamang makabili ng mga magagandang klase ng mga hayop o yung mga breed, halimbawa ng aso o ng pusa o ibon o at iba pa na mga inaalagaan nating hayop. So Bakit ba hindi dapat nating pagmalupitan yung mga hayop? So, unang-una sapagkat sila ay may buhay din, hindi ba? Nakaka-antig ng ating damdamin kapag may nakikita tayo, halimbawa yung mga aso na napapabayaan, lalo na yung mga halimbawa kapag dumadanas halimbawa ng kalamidad, yung mga naiiwan sa bahay, no? Tapos inaabot sila ng baha. So, nakakaantig ng ating kalooban. So, syempre, ganun din, iba rin yung pakiramdam natin kapag nakakakita tayo ng mga tao na nagmamaltrato o nagmamalupit sa mga alagang hayop. Hindi ba may mga ganong, may hindi, alam naman natin na hindi marami, may mangilan-ngilan na hindi natin alam bakit ginagawa nila na yung nananakit sila ng mga hayop na wala namang kalaban-laban sa kanila. So yung mga tanong doon, paano trinato ni Edwin ang mga hayop at anong naging bunga nito sa kanyang pamilya? At batay sa pamagat ng kwentong bayan, mayroon ba kayong naisip na kasagutan? So ito yung ilan lamang sa mga tanong na inyong sasagutin. So pagkatapos ninyong mapanood, no, yung kwentong iyon o balita tungkol sa hayop na yun, yung pagmamalupit, no, sa hayop. Okay, so bago natin simulan yung ating aralin, hanapin muna ninyo sa loob ng bawat pahayag ang kasing kahulugan ng mga salitang nakasulat ng italisado. Pero sa pagkakataong ito, atin na lamang sinalangguhitan yung mga salita na hahanapin ninyo ang kahulugan. So para sa bilang isa, mahirap umutang ng pera kung wala kang ipapakitang sangla. Hinahanap nila ang kapalit o panagot ng perang uutangin mo kung sakaling hindi mo ito mababayaran. So ang salitang may salungguhit ay sangla. So ito ang kasing kahulugan ay ang kapalit o panagot. So para sa bilang dalawa, maraming pumupunta sa poblasyon, dinadala roon ng mga paninda dahil doon ang sentro ng bayan. So nung mga unang panahon, ang tawag natin sa sentro, no, ng isang lugar o isang bayan ay poblasyon. So kaya ang kasing kahulugan ng poblasyon ay sentro ng bayan. Kaya kapag may naririnig kayo, saan kayo pupunta? Sa poblasyon. So ibig sabihin, nandun yung sentro ng kalakalan, andun yung mga pamilihan, kumbaga yun, nandun yung mga palengke, yung mga restaurant, mga mall. So yun yung tinatawag na poblasyon. Okay, sunod, bilang tatlo, lumusong ka sa tubig upang mailigtas mo ang nalulunod. Bilisan mong pumunta roon. So, sa pagkakataong ito, yung salitang lumusong ay katumbas ng salitang pumunta. Okay, upang mailigtas yung nalulunod.
Bilang apat, may mahiwagang nangyayari, katakataka ang mga ikinikilos ng lalaking iyan. So, ang salitang may salungguhit ay mahiwaga, ang katumbas nito ay katakataka. At bilang lima, pumunta sa laot ang mga mangingisda, mas maraming nahuhuling isda sa gitna ng dagat. So, laot, ibig sabihin gitna ng dagat. So, halimbawa, pumapalaot na ang mga mangingisda. Ibig sabihin sila ay pumupunta na sa gitna ng dagat. Okay, so ito yung mga kasing kahulugan natin ng mga salitang may salungguhit. Sa pagkakataong ito, atin namang bigyang kahulugan ang kwentong bayan, di ba? Ano nga ba yung kwentong bayan na sinasabi? So sabi dito, ang kwentong bayan ay isang kathang isip na salaysay na kumakatawan sa pag-uugali ng mga mamamayan sa lipunan at kinapupulutan ng aral. Ito ay bahagi ng katutubong panitikan, lumaganap at nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon sa paraang pasalita o pasalindila. So bakit kaya wala tayong mga aklat, no, na nakakapagpatunay ng ang mga ito ay mga kwentong bayan natin, o kumbaga walang tiyak na may akda ng mga kwentong ito. 'Di ba? Batay sa binigay sa ating kahulugan, ito ay lumaganap at nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon sa paraang pasalita o pasalindila. So sabi ng aking guro, no, noong ako ay nag-aaral sa high school, kaya daw wala tayong kopya, no, walang maipakitang kopya o mga may akda ng mga kwentong bayan sapagkat bago pa man tayo sakupin ng Kastila, meron na tayong mga panitikan. Ito nga yung mga kwentong bayan natin, hindi ba? Yung mga alamat natin. Pero noong tayo ay sakupin ng mga Kastila o ng mga mananakop, sinunog nila lahat ng maaari na lang sunugin at sirain para na mawala, ma-erase yung dati nating mga paniniwala, yung dati nating kultura, at upang maipalaganap nila yung kanilang sariling kultura. At batay nga sa inyong pinag-aaralan sa AP, hindi ba? Pinakilala nila yung Kristyanismo at yung kanilang kultura sa atin. So marahil ito ay isang dahilan kung bakit wala tayong hawak-hawak na mga aklat, mga kalipunan ng mga kwento na talagang makapagsasabi na ito ay sinulat, hindi ba? Kumbaga, nangyari na lamang ay dahil ito ay, kasi syempre, dahil wala pa namang teknolohiya nung sinaunang panahon, Ito yung libangan nila, magkwentuhan, di ba? Maglaro. Kaya kasama sa kanilang pagkukwentuhan ay, o yung pag-uusap-usap ay yung mga kwento-kwento, di ba? Mga kwentong barbero, may mga ganyan tayong tinatawag. Na nagpasalin dila na nagpasalin-salin sa henerasyon papunta sa susunod na henerasyon hanggang sa makarating sa atin ngayon. Kaya naman pag mga sinabi nating alamat, pabula, wala tayong mga may akda, hindi ba? Unless may gumawa ng kanyang sariling bersyon, di ba? Ganoon lamang yung ating kinalalabasan. Pero kapag halimbawa, mga katulad na ito, mga kwentong bayan, walang tiyak na may akda. At kapag ganito nga ang binabasa natin, ibig sabihin ito ay nagpasalin-salin na sa iba't ibang henerasyon sa paraang pasalita o pasalin dila. Okay, so ayon naman kay Alberto Abueg noong 1994, ito naman yung kanyang pagpapakahulugan. Ang mga pangyayari sa kwentong bayan ay hindi batay sa mga pangalan, lugar at panahon. So gaya ng sinabi natin kanina, maaring mga paksa nito ay hayop, kaya tinatawag na pabula, mahika, romansa, pagbibiro at anekdota at iba pang salaysay na hindi kabilang sa alamat at mito. Okay, so meron tayong tatlong binanggit dito sa pahayag ni Alberto Abueg noong 1994. Binanggit niya ang pabula, binanggit niya ang alamat, at binanggit niya ang mito. So ano-ano nga ba ito? Balikan lang natin saglit. Sa pag sinabi nating pabula, sa pabula, mga hayop o bagay na walang buhay ang karaniwang gumaganap na pangunahing tauhan. So binibihisan sila, binibigyan sila ng katauhan na parang mga totoong tao, no? Sa paraang mga ganito, nakakapagbigay ito ng aliw, lalo na sa mga bata, dahil ang mga tauhan ay mga ang mga tauhan ay mga hayop o yung mga halimbawa lapis, lamesa, puno, hangin, araw, buwan, bituin, at may mga katangian silang parang sa tao. At sa huli, kinapupulutan natin ito ng aral. Ang alamat naman ay haka-hakang kwentong bayan. O, di ba? Sabi-sabi, kwento-kwento, pasa-pasa. At syempre, tungkol sa pinagmula ng isang lugar o bagay. So, noong mga panahon na hindi pa tayo ganap na naniniwala sa siyensya, wala pang tiyak na batayan o basihan kung paano ba nagmula yung mangga, ay hindi pa natin alam na tinatanim yan, kaya may buto, no? Ano pa, yung mga bulkan natin, mga mansana, bayabas, pinya, saging, hindi ba ginawa nila ng kwento? So, ang tawag natin doon ay mga alamat. At mito, Ito naman yung mga kwentong piksyon tungkol sa buhay at karanasan ng mga Diyos at Diyosa. So tayo, mga Pilipino, may mga pinaniniwalaan din tayong Diyos at Diyosa. So, katulad ng mga pinag-aaralan ng mga pag-aaralan ninyo pagdating niyo ng high school, yung mga Roman and Greek mythology, sina Zeus, sina Aphrodite, sina Venus, meron din tayo niyan, no? Meron tayong kabunyian, at ito yung mga paniniwala ng ating mga ninuno na pilit na tinanggal, no, sa atin upang mayakap natin yung nais na ipapaniwala sa atin ng mga mananakop ng mga panahong iyon. So, mito, ito yung kwento tungkol sa karanasan ng mga Diyos at Diyosa. Yung mga panahong ang sinasamba pa ng ating mga ninuno ay ang Diyosa ng karagatan, Diyosa ng kagubatan, Diyosa ng kapatagan. Yan. So, yun yung mga kwentong yan. Para naman sa ikalawang araw, so tayo ay magbabasa rito ng isang kwentong bayan. So, ang Mahiwagang Singsing, ito ay isang kwentong bayan at katulad nung binanggit natin, ang autor ay anonymous o hindi natin kilala kung sino ang nagsulat. So ito ay may 10 bahagi. Babasahin lang natin ng mabilis at bibigyan ko kayo ng pagkakataon na mag-isip sa mga tanong na ibibigay dito sa ating babasahing kwento. So handa na ba kayo? So makinig ng mabuti. So ulila na sa ama si Edwin, hikahos ang buhay nilang mag-ina, pagkat wala namang pera at pag-aaring naiwan sa kanila ang yumaong ama. Malaki ang pagnanais nilang mag-ina na makaahon sa kahirapan. Ibig nilang magsimula ng negosyo, ngunit saan sila kukuha ng puhunan? Ano sa palagay ninyo ang gagawin ng mag-ina upang magkaroon sila ng puhunan sa pagnenegosyo? So sa tingin ninyo, paano ba kung ikaw ay kung ang isang tao ay walang pera at nais niya magsimula ng isang negosyo, saan kaya sila maaaring kumuha ng puhunan o perang panimula sa pagnenegosyo? So tingnan natin. Pagkaraan ng ilang buwan, naglakas loob silang mangutang kay Mang Rico, ang mayaman nilang kapitbahay. Itinanong ni Mang Rico kung anong ari-arian nila ang maaaring maging sangla. Nagkatinginan na lamang ang mag-ina, hindi sila makakibo pagkat wala silang anumang ari-arian.
Okay, so dahil wala silang mga ari-arian, ano kaya sa palagay ninyo ang gagawin ng mag-ina upang magkaroon sila ng puhunan sa negosyo? So, tuloy natin. Gayon pa man, pauutangin ko rin kayo. Hanga ako sa lakas ng loob ninyo na dumulog sa akin. Kaya lamang pautangin ko kayo sa isang kondisyon, sabi ni Mang Rico. Payag ba kayo? Ang tanong ng lalaki. Okay, so ano kaya ang ginawa ng mag-ina upang magkaroon ng pagkakakitaan at mabayaran ang kanilang utang? Okay, so ito na yung sumunod na pangyayari. Nang sumunod na araw, hiningi ni Edwin sa ina ang 100 piso upang ihanap ng anumang pagkakakitaan. So hiningian niya ng 100 pesos yung mag-ina. Okay, so ito, opo, payag po kami. Ano po ang kondisyon? O ito yung kondisyon, no, yung kaninang hininging 100 piso. Tanong ng nanay ni Edwin na ang halagang 1,000 piso uutangin ninyo ay dodoblihin kapag hindi ito nabayaran sa loob ng isang taon. Ani ni Mang Rico. Nangamba ang mag-ina sa sinabi ni Mang Rico, subalit dahil sa laki ng pagnanais na makapagnegosyo at makaahon sa kahirapan ay pumayag na rin sila sa kondisyon. Anak, Edwin, mag-ingat ka. Tiyakin mong maihanap mo yan ng pagkakakitaan, bilin ng ina. So ano kaya ang ginawa ni Edwin sa 100 piso? Sa daan patungo sa poblasyon, nakita ni Edwin na hinahabol ng ilang tao ang isang asong payat. Nagnakaw raw ito ng karne sa palengke. Naawa sa aso si Edwin, kaya't pinigil niya ang mga tao. Hulihin ninyo ang aso at bibilhin ko sa inyo ng 100 piso, sabi ni Edwin upang huwag lamang masaktan o mapatay ang aso. Pagkatapos niyon ay inuwi ni Edwin ang aso sa kanila. Nang makita ng ina ang aso, nagtanong siya, Edwin, anong gagawin mo sa aso? Makakatulong ba yan sa ating paghihirap na ito? Hayaan po ninyo, inay, naawa po kasi ako sa aso, baka mapatay ng mga tao, ang sagot ni Edwin. So ano yung nangyari sa 100 pisong ibinigay ng nanay ni Edwin sa kanya? At ano kaya ang sumunod na ginawa ni Edwin upang makapagsimula ng negosyo? So nakita natin yung 100 piso ay ipinampalit niya doon sa aso para hindi ito mapatay o masaktan ng mga tao.
Kinabukasan, humingi na naman si Edwin ng 100 piso. Pumunta siya sa palengke. Nakita niya roon ang galit na galit na tindera at halos patayin ang pusang inaakalang kumain ng baong ulam ng tindera. Naawa si Edwin sa pusa. Huwag po ninyong patayin ang pusa. Heto po ang 100 piso. Bumili na kayo ng inyong ulam. Sobrang iyak ng ina ni Edwin nung malaman ang tungkol sa iniuwi ni Edwin na pusa. Unti-unting naubos ang perang hiniram nila nang walang nangyayaring na makapag-aahon sa kanila sa hirap. So, nakikita natin ano yung dito sa kwento yung pagmamalasakit ni Edwin sa mga hayop. Okay, nagtagumpay ba si Edwin sa pangalawang pagkakataon at magtatagumpay na kaya siya sa susunod? So, tingnan natin. Humingi na naman ng 100 piso si Edwin. Mahal ng ina si Edwin at hindi niya ito tinanggihan, ngunit pinaalalahanan niya ito. Anak, nauubos na ang inutang nating pera, ay wala pa tayong nasisimulang hanap buhay. Wala tayong ibabayad kay Mang Rico, palaala ng ina. Huwag po kayong mag-alala, inay, sisikapin ko pong kumita ng pera. Makababayad din po tayo ng utang. May awa po ang Diyos, sabi ni Edwin. Sa daan patungo sa palengke, naraanan niya ang ilang lalaki sa may baybay dagat. Binabato ng mga lalaki ang isang ubod ng laking isda. Naawa si Edwin sa isda, kaya't nakiusap si Edwin sa mga tao na huwag nang saktan ang isda at babayaran niya ito ng 100 piso. Edwin, mabait ka at maawain, ngunit alam ko ang malaki mong problema, ang utang ninyong mag-ina kay Mang Rico at kung paano kayo makababayad sa kanya. Napatulala si Edwin sa narinig. Huwag kang matakot, Edwin. Ibuka mo ang aking bibig. So, sino kaya yung nagsabi noon? Okay, so ano ang nangyari sa pangatlong pagkakataon ni Edwin na maghanap ng negosyo? So, ano yung nangyari? Naawa na naman siya sa isang malaking isda. At ano kaya sa palagay ninyo ang sumunod na nangyari? So, tuwang-tuwang umalis ang mga lalaki matapos iabot sa kanila ni Edwin ang 100 piso. Pagkatapos nito ay lumusong si Edwin sa tubig at hinaplos-haplos ang isda. Awang-awa siya sa isda. Laking gulat ni Edwin nang biglang magsalita ang isda. Ipasok mo ang ulo at kamay mo, dukutin mo ang naroong singsing. Patuloy ng mahiwagang isda. So kung ikaw si Edwin, gagawin mo ba yung sinabi ng isda at bakit? At ano kaya sa tingin mo ang susunod na or sumunod na nangyari? Natatakot man ay ginawa rin ni Edwin ang iniutos ng mahiwagang isda. Nakuha nga niya ang singsing. Humiling ka, Edwin, sa singsing. Utos pa ng isda.
So, totoo kayang maibibigay ng singsing ang anumang kahilingan ni Edwin? At ano sa palagay mo ang unang hiniling ni Edwin? Kung ikaw si Edwin, ano ang hihilingin mo? Yan, so tingnan natin. Ano kaya yung hiniling ni Edwin doon sa singsing? So humiling si Edwin ng maraming pagkain at biglang lumitaw ang marami at ubod ng sasarap na pagkain. Tuwang-tuwa na kinain ni Edwin ang mga pagkain. O, naniniwala ka na ba, Edwin, sa mahiwagang singsing? Tanong ng isda. O, e, o, este, opo, kaibigang isda. Maraming salamat po. Paano ko kayo magagantihan sa ibinigay ninyong mahiwagang singsing? Ang tanong ni Edwin. Hilingin mo sa mahiwagang singsing na lumaki ang tubig upang ako'y muling makabalik sa laot ng dagat, ang sabi ng isda. Sinunod ni Edwin ang payo ng isda. Lumaki ang tubig at lumangoy ng papalayo ang isda. Nang hindi matanaw ni Edwin ang malaking isda, halos patakbo siyang umuwi upang ibalita sa ina ang magandang nangyari. Kung ikaw si Edwin, paano mo sasabihin sa iyong nanay ang tungkol sa mahiwagang singsing? At ano kaya ang nangyari sa mag-ina simula ng araw na iyon at bakit? So humiling ang mag-ina ng pagkain, damit, pera, magandang bahay at sasakyan. Binayaran nila ng dalawang doble si Mang Rico sa inutang na pera. Nakaahon ang mag-ina sa kahirapan at mula noon ay namuhay sila ng tahimik at maligaya. Sa wakas ay lalong maraming tao, hayop at maging mga puno at halaman ang nabigyan ng tulong ng maawain at matulunging mag-ina, lalo na si Edwin. Okay, so paano tinrato ni Edwin yung mga hayop? No? So nakita natin sa ilang pagkakataon ay hindi siya nag-atubili na ipagpalit yung pera na mayroon siya upang maprotektahan yung mga hayop, hindi ba? Sa kabila ng kanilang pangangailangan na pinansyal, ay hindi niya inisip yon at sa halip mas naisip niya yung kalagayan at yung kagustuhan niyang maprotektahan yung mga hayop. At batay sa kwento, ano ba yung isinukli sa kanya? So nakita naman natin na nabiyayaan siya ng triple, doble at higit pa sa kanyang inaasahan, lalo na yung kanilang nakaahon sila sa hirap. So maaring imposible yung kwento na ating binasa, pero ang punto dito ay yung pagpoprotekta, no, ng hindi dapat nating saktan ang mga hayop. At maaari rin sa huli, tayo ay poproteksyonan din nila gaya ng pagpoprotekta nila or gaya ng pagpoprotekta na ibinigay natin sa kanila. So ano ba yung naging bunga nito sa kanyang pamilya? So nakita natin na dahil sa kanyang pagmamalasakit sa hayop ay nabiyayaan sila ng higit pa sa kanilang inaasahan. Okay, so batay sa teksto na ating binasa, makikita natin dito na ito ay nagkukwento, no? Tayo ay naaliw kay Edwin sapagkat sa kabila ng kanilang kahirapan, yun na lang yung pera nila, paubos na, pero dahil sa pagmamahal niya at pagmamalasakit sa hayop ay pinagpapalit niya ito, hindi ba? At syempre, isa pang layunin ay ang magbigay sa atin ng aral na hindi dapat tayo nananakit ng hayop o anumang bagay na mayroong buhay, okay? O anumang mga nilalang na may buhay. Anuman yan, basta may buhay, dapat natin itong pangalagaan at pagmalasakitan. So, lalong-lalo na yung mga alaga nating mga hayop. Okay, so dito nagwawakas ang ating aralin para sa una at ikalawang araw ng ating ika-6 na linggo ng aralin sa Filipino. So magkita-kita tayo para sa ating ikatlo at ikaapat na araw. So ako si Teacher Aiza, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating mga aralin sa Filipino 4. So hanggang sa muli, paalam!